Oh my God! Kung saan saan na pala nakarating yung balita tungkol doon sa pulis sa uh, Tarlac na may, na may pinatay na maglola. So, tinatanong lahat, ano daw ang pakiramdam ko? Ano daw masasabi ko? Well, based on kung ano yung nakita ko na dyan, puro sila against doon sa ginawa ng uh, pulis. Well, noong tiningnan ko naman saan nag-ugat, well... At talagang tinignan ko talaga kung ano yung pangyayari, mga ganon, eh talagang mga pasaway nga naman kasi yung maglola, okay? Lalong-lalo lalo na nung lumapit yung anak at sinabi na, my father is a policeman. So meaning to say, mas alam nung bata na dapat igalang ang pulis, okay? At sa kaisa pa, ang pulis, peace and order, ang kanyang ginagampan ng trabaho. Eh first of all, ah Ano bang ginawa nila? Okay? Yung pagpaputok na naka, nakaka, ano sa ibang mga tao, of course, kahit ako, kung sakali may nagpaputok at ako ay naabala, hindi man ako pulis, but I have to go to the policeman. At kung hindi naman, kung hindi naman naaksyonan yung aking complaint, at dahil wala palang pakialam itong mga ikinokomplain sa pulis, walang paggalang, Of course, that would be a big question on my part. Di ba? So, katulad nito, yung anak ang nag-react na mismo, nakikita ko eh, nag-video siya, hanggang sa nakita na niya na talagang wala na talagang paggalang sa polis itong maglola, hanggang sa hindi na pagtimpi yung bata, lumapit, my father is a policeman, let it go. So, natural, bilang isang magulang, Ha? Pinalaki mo yung bata na yan, with respect, iginagalang ka bilang polisman, anong gagawin ko? Hayaan ko na lang ba na babastusin yung trabaho ko? Babastusin yung ginagampanan kong katungkulan bilang polis? At hahayaan ko na lang na i ako itong mga maglolang ito? na wala silang pakialam? While well, if I would be that policeman as well, hindi na balik ako'y makulong. Ayaw ko lang na mapahiya at mawalan ng dignidad yung trabaho ko bilang police na nagme-maintain ng peace and order. So, pamamagitan ng ginawa niya, kung yun na lang ang way, para matahimik, mapatahimik to maglola, then he did his thing. That's what I think. Diba? ba? Ano ang dapat niyang gawin?